Patuloy na nakikipagtulungan ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa Nueva Ecija Provincial Public Employment Service Office o PESO upang makapaghatid ng libreng skill training program para sa mga Novo Ecijano. Kabilang na ang isinagawang training na Bread and Pastries Production NC2 kung saan tinuruan ang mga TESDA scholars na gumawa ng tinapay, pizza, cake at iba pang pastries na makatutulong sa kanila upang magkaroon ng pagkakakitaan o negosyong pangkabuhayan. Prayoridad ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamamagitan ng PESO na mabigyan ng training ang mga OFW, out-of-school youth, single parents at mga mamamayan na labis na nangangailangan ng panghanap buhay.
Meron pa pong isang additional na bonus, meron po silang 160 pesos na allowance na makukuha sa loob ng 18 araw na pag-aaral ng Bread and Pastry Production NC2. At meron pa pong libre. Kapag po natapos nila ang pag-aaral na yon, meron po silang oven na libre na 48 liter po ang sukat.
Bukod sa NC2 ay makakatanggap din ng libreng oven and tool kits ang mga scholars na kanilang magagamit sa pagsisimula ng negosyo. Ayon sa mga scholars, malaking tulong ang libreng training kaya naman labis ang kanilang pasasalamat sa Kapitolyo sa ilalim ng pamumuno ni Governor Aurelio Umali.
Yung bread and pastry na to, i-apply ko doon sa aking nalalaman sa about sa dati kong pinagkakakitaan para dagdag puhunan po ito sa amin. Dagdag ano sa amin, dagdag pangkabuhayan.
Nagpapasalamat po kami ng marami. 10 po ng aking mga kasamahan na trainees ngayon. Nagpapasalamat po kami. Unang-una po sa ating Governor Oyie Matias Umali na kami po ay natulungan, nasuportahan. Napakalaking tulong po at suporta ng ating provincial government sa amin.
Amber Salazar para sa Balitang Unang Sigaw.